Good morning! Nandito kami sa Bitas, sa akyatan. Kasama ko yung Arayat Exploration Group. Tapos kanina tiningnan ko, 122 feet na kami. So, above sea level. So, dito na. Yung dinaanan namin lugar kanina, ganyan yung lupa. Bali yung daan mismo. Pero may mga private na private na sila, oh, yan. Private na yung lugar. Kasi may mga bakod-bakod na, ganyan. Yan yung lugar. Diba? Nakakahingal lang, guys, kasi pataas na talaga eh, pataas. Hindi lang halatang pataas, pero yun, pataas na. So, baliktarin ko yung cam para makita nyo lang yung lugar kung ano. So, yan. Na sila. Diba? Yan yung lugar. Yan yung lugar. Liliko kami. Doon. Doon yung pataas. Tapos dumaan kami sa isang manukan. So, ito na yung pataas na rin. Titingnan ko maya-maya kung ano na yung range. Ano na yung range? Ano na yung taas namin. Tingnan ko. Check ko lang, guys, ha. Saglit lang. Kalago.
So, ilang ano na tayo, feet?
Kanina nung nasa baba tayo, 133.
So, ngayon ilan na?
Hindi ko pa natingnan. Tingnan ko sa kabilang phone. Wait lang. Ganda dun, oh. Ah, ganda, oh.
100 feet?
Oo. 133. Ganda dyan, oh. Ay, wow! Kalago.
Ito yung naging
Kalago, oh.
Ay, wow. The best.
Kalago keni.
Ano to? Parang hindi naman ito mas mataas kaysa kay ano, doon kay sa Palinlang, no?
Kalago.
Mas mataas yung kay Palinlang, no?
Ganda dun, oh.
Pero maganda yung view, oh.
I like the view. Maganda yung contrast ng green tsaka ng blue, ne?
Oo.
Pa-picture muna tayo dito.
Kalago. Wala na yung tuta, yung tuta. Ayan yung tuta. Kulay gabon. Ganda. Kuha sila ng hagod.
Ang yaman yan.
Tapos may ano, may kalamansi dito. Yan yung aso niya na kulay lupa.
Ba, kalago na kula.
Oo, balamu milkshake yan eh.
Maputi ya siguro yung danan na ini.
Ano yung butol da, sir?
Milkshake yan.
Kasi Kenny, titrain ko lang yung aso ko.
Salbahe yung Shih Tzu.
Oo, kasi
Kanya mga bantay. Ay!
Wala.
Ya, miras pa ka rin. Miras pa ka rin. Ha? Miras pa ka rin.
Saan po? Ati pandalang niya pa okay?
May kaltari pa ako.
Kaya kayo rin to.
Ay, ayan, mahogany.
Kaya ito kini. Malamang tanaman, no?
Kinabang ka din doon.
Oh, tita. Ah.
Ha? Okay.
Napasabak tayo, no?
Oo, napasabak tayo.
Maganda. Pero maganda.
Kala.
Mayroong ano doon, oh.
Hi!
Ano ba yun?
Ano, shout out, Tita Ibo.
Tita Eva's Vlog.
<laughs> Yes.
May baka doon, no? Bakang maputi. Lo, wala ya. Ako lang ba nakakita? O, nakita niyo yun.
Oh, meron. Kambing yun, di ba?
Baka?
It's kambing, it's a goat, man.
Where? No, it's not kambing. It's cow. It's a cow. It's a white cow. Ito yung lugar.
Parang inikot lang natin to.
Uy! Ganda doon, sir.
Ayun, hindi ko na kaya.
Hindi na daw kaya ni sir. Tita Helen, kailangan ng powers. Halago. Ayos.
Maganda rin, ano?
Grabe, pasensya na kayo sa aking pawis. Sobrang mainit na. Grabe, gumugulong na yung pawis ko sa likod. As in, mabasa na yung likod ko. Tapos, pupunta ba daw dun sa taas? Titingnan natin doon, ha. Baliktarin ko lang yung cam. So, pupunta daw sila doon. So, tayo din pupunta. Sige. Pero maiiwan na muna sila dito. Okay, so we're going there. Dito tayo dadaan. Tapos, ang sosyal na mga lupa dito, kasi malusog sila. Kasi dahil dyan, no, yung mga ano ng bulate, taklang bulate makanta. Dito tayo dadaan. Hindi ko saan ako dadaan, basta may daan. So, akyat na.
Kaya mo pa?
Oh, yeah. I'm just thirsty.
Ba't wala akong nakikita ng bulate? Ay, natutulog.
Natutulog na sila.
Natutulog ka ba? Mga bulate, guys.
May bahay dun eh.
Ay, nakaakyat din kami. Look at the view.
Oh, may kubo dun oh.
Uy, my God.
Oh. Sige lang tayo, guys.
Ang taas, oh.
Wow! Ang ganda!
Taas natin.
Whew!
Ang taas po namin, guys. Tingnan mo naman yung nasa likod ko. Ayun pa lang ang view.
Hi!
Diba?
Hi! Ganda. Mahirap umakyat.
At ang batong pepalwan eh.
Dito na tayo sa tuktok. Hindi pa sa pinakatuktok kasi yung pinakatuktok is
Tumabot daw ito 5,000
Ayan po yung pinaka
andun pa.
years ago.
mataas na napuntahan namin ngayong araw na to.
Yes.
Ayan.
Kasama si Sky tsaka si Sir.
All ano yan.
Ilang feet na yan, madam?
Gawa ng babo yan.
Sir Butch. Tingnan ko. Tingnan ko.
Oh, sige. I-check muna ni madam.
Andun yung ano, yung baba. Nasa 400 feet tayo.
Dapat ko kaya detang Rottweiler.
So, merienda break pa.
Kaya gabandura.
Eh,
Ayan yung mga kasama ko.
ako, agising da ako mo, okay na ako.
Pahinga, pahinga.
Kaya kasi tata.
Bundok.
Ati kuryente ka?
Simbahan na ang ganda.
Ati kuryente.
Dito sa napuntahan naming bahay dito sa taas ng bundok, may ginagawang clubhouse. So napakaropa lang ng kanilang clubhouse na ginagawa. Tapos pati yung swimming pool, pati yung kanilang CR ay ginagawa pa. Pero napaunlakan naman tayo para tingnan ang kanilang mga gawa. Kaya thank you guys sa pagpapakita ng inyong mga gawa. At syempre nag-enjoy kami ng mga tanawin sa ating kapaligiran.
Hey, what's up, man?
O Karyo, huwag mo nang ipilit na maipasok pagkat ay sikip.
Teka lang mo naman yung bundok yan, oh. Na.
Hoy Karyo, dahan-dahanin lamang. Pag iyong binigla, baka siya'y mamatay. Talagang ganyan lamang sa una, o aking sinta. Konting tiis lang at mapapasok na.
Buti na lang shadow lang tayo.
Ang mabuti pa kaya o hirang, lagyan ko ng laway, ng guminhawa ang iyong pakiramdam.
Dapat pala dito, no? Doon. Dito na lang.
Mahal ko, tiisin mo sana. Talaga, yan naman hanggang una. Subalit
Ay isang langgonisa.
Ay 8 pulgada. Cha-cha-cha, sabi ni Kulasa. Kay sarap nitong langgonisa. Lalo na.
One, two, three.
Naka-live tayo.
Ay, hello guys! Kumusta?
Ah, diba?
Oo, oo, nandun ba kayo?
Ah, litrato! Litrato daw!
Litrato! At eto na naman sa uwian. Tapos na kami maglakad-lakad doon. Sa malayo, sa magandang view, sa mataas na view. Pababa na kami. At andyan na yung Aldo. Yan na yung araw. At nag-enjoy naman ako sa aking lakad. Bye-bye!